Mula sa Saudi Arabia, isang Pinay domestic helper ang humingi ng saklolo matapos siyang gawing "Maid for Hire" ng kanyang amo. Ang kanyang ipinadalang panawagan, panoorin po natin ito.
Ako po si Sabina Segundo, OFW po dito sa Najran, Saudi Arabia. Nananawagan po sana ako na ma-rescue po ako. Gusto ko po umuwi ng maayos sa pamilya ko. Kasi ang kontrata ko po is domestic helper, it means sa isang bahay lang. Pero ang nangyari po kasi, pinapa-on call niya po ako sa iba-ibang bahay, housemaid for hire. Hindi ko na po kasi kaya kasi iba-ibang bahay, iba-ibang amo. Nag-stay po ako sa bahay ng days, weeks, months. Ito pong bahay, 3 months na po ako dito. Hindi ko po alam kung i-renew pa po nila ako. Hindi ko na kasi talaga kaya mag-on call. Nagsabi na po ako sa agency ko kasi ang sabi nila sa akin, hindi na nila ako responsibilidad kasi 5 buwan na po. Nanghihina po yung katawan ko. Bawal magpahinga. Kahit mga anak ko nag-aalala sa akin kasi araw-araw na lang ako umiiyak kasi
Ayan, mga kaaksyon, yung panawagan ni Sabina Segundo at sa linya na rin ng telepono. Magandang hapon sa iyo, sir.
Magandang hapon po, ma'am.
Ano po yung pangalan po ninyo?
Po, ma'am.
Nansmer.
Opo.
Ay, kanina po nakita namin sa video call, ito pong inyong asawang si Sabina. Ano po ba yung sitwasyon nitong si Sabina doon po sa Saudi Arabia? Kasi nababanggit niya na ginawa daw po siyang "Maid for Hire."
Opo, ma'am. Yung ano kasi na yung pangalawang, bali pangalawang amo niya po. Bali, pinapa-on call nga siya po.
Pinapa-on call. So, ibig sabihin, pag merong ibang employer na kailangan ng serbisyo nitong si Sabina, ay binibigay siya.
Opo. Opo.
Opo. Sa kwento po or sa sumbong po sa inyo ni Sabina, kumusta naman daw po yung pagkain niya? Kumusta naman yung pagpapahinga niya? Meron pa ba siyang oras para magpahinga at kumain?
Yun na po, ma'am. Yung sinasabi niya po sa akin, yung ano, na sinasabi niya sa akin na yung pagpahinga daw, kahit uupo lang daw siya, kailangan hindi ko pwede umupo, trabahuin yung trabaho niya kasi bayad daw siya.
O kayo po, sir, bilang mister po kayo, ano po ba yung pakiramdam niyo na ito pong misis niyo ay nahihirapan na po doon sa ibang bansa?
Siyempre, ma'am, masakit naman yung ganyan, ma'am. Pinapunta natin siya dyan para trabaho, buwis, mabuwis buhay, tapos ganyan pang mangyayari.
Kayo po ba isang Muslim?
Opo, opo, opo.
Opo, Nadsmir Tortal Abdulkal. Tama po? Abdulkahil.
Opo.
Opo. So isa po kayong Muslim. Saan po ba kayo ngayon, Tay?
Zamboanga City po.
Zamboanga City. Meron po ba kayong mga anak ni Sabina?
Opo.
Opo. So diyan ka muna, Tatay Nadsmir, ano? Nasa kabilang linya na rin ng telepono itong asawa niyo pong si Sabina. Sabina, magandang hapon.
Magandang hapon po, ma'am.
Ayun, mas malinaw. Opo, inuna na muna namin makausap si Mr. Mo ano kasi medyo malabo yung linya mo kanina. So, kumusta ka ngayon, Sabina John?
Okay naman po sa ngayon, ma'am. Mahirap lang po kasi wala talagang pahinga.
Opo, napakahirap dahil wala talaga kayong pahinga. Bakit anong oras ka ba nagtatrabaho at anong oras umupo o magpahinga?
Minsan po, ma'am, nakakaupo naman po ako. Pero pag nakikita po nila umuupo ako, tinatawag po ako, maipapagawa po sa akin. Kahit simpleng bagay na kaya naman po nila, sa akin po nila pinapagawa. Kahit nga po minsan pag CR ko, pagligo ko, hindi ko na nagagawa. Alas 12 na po ako ng gabi naliligo.
So ganun, kahirap yung trabaho mo dyan na kahit pag-upo ay hindi pwede.
Yun po, kailan po ako nagpapahinga. Wala po akong magawa, ma'am, kasi lagi po sinasabi na bayaran na ako, eh, bayad na ako eh. Bayad ako sa amo ko.
So paano ka humantong sa pagiging made for hire ng amo mo? Dahil nababanggit mo na on call. Sabi ni Mr. on call ka daw. So paano humantong sa ganon? Ano yung nangyari?
Pangalawang employer ko po kasi yan, eh, dalawa po kasi yung syagala niya, ako po yung pinapa-on call niya. Umayaw na po ako nung una, kaso lang po sabi po ng agency ko, kung aayaw ka, bayaran mo po kami. Yun po yung sabi ng agency ko dito. Kaya pinagpatuloy ko po hanggang 5 buwan. Doon lang po ako sumuko, yung nagkasakit po ako, yung sinabihan po nila ako na bawal ka magkasakit. Okay ka naman ang kinuha namin sa agency, fit to work ka, ba't ka nagkakasakit? Ganun po yung sagot sa akin. Huwag daw po akong magdrama kasi bayad daw po ako. Gawin ko daw po yung trabaho ko. 2 araw po ako nilagnat nun. Tumaas po yung dugo ko.
May binabanggit ka, Sabina, na siyagala. Ano to?
Syagala po, bali ano po, maid po. Syagala ang tawag sa amin dito.
Ah, so dalawa yung katulong nila dyan. Isa kayo at meron pang isa.
Opo.
Oo.
May syagala po siya sa bahay niya.
Pero,
Ako po yung syagala niya pangalawa na pinapa-on call po niya.
ayun. So yung isa, doon sa bahay niya, at ikaw yung parang pag merong nangangailangan, ikaw yung binibigay.
Kasi po ma'am, ang alam ko yung pagkaka-on call dati is 4 hours sa umaga, 4 hours sa hapon. Ganun po yung alam pagkakaalam ko. Pero ang nangyayari po eh, nag-i-stay po ako sa bahay ng days, weeks. Dito po ako ngayon kung saan ako nag-stay, 3 buwan na po ako dito sa Friday.
Pero alam mo ba na mali itong ginagawa sa'yo ng iyong employer na ikaw ay ginagawang made for hire?
Opo.
Oh, sa pagkakaalam mo niyan, dahil ganyan na yung sitwasyon, naisumbong mo na ba ito sa iyong agency, local agency dito sa Pilipinas?
Dito po sa Saudi na isumbong ko po, sa agency ko po sa Pilipinas, late na po nila nalaman kasi ang akala ko po, pinaalam po ng agency ko dito sa Saudi.
Kasi po, nagkaroon po ako ng tampo sa agency ko sa Pinas yung dahil po sa first employer ko na nag-violation din po sa akin. Ko na po sila na-contact.
Dahil,
Tapos yung nagka-second employer po ako, ang akala ko po sinabi ko ng employer, ng agency ko dito sa agency ko sa Pilipinas kasi sila po yung nagko-communicate.
okay. Linawin ko lang, Sabina, no? Yung una mong employer, nagkaroon na din ng violation at alam ng agency mo. Eto naman ang pangalawa, nagkaroon na naman ng violation at alam din ng agency mo.
Late na po nila nalaman na pinapa-on call po ako.
Okay, so kahit late, pero na-inform nyo. So ano yung naging action ng agency mo?
Binigyan po nila ako ng instruction ngayon, sabi nila pagdating ko po dun sa amo ko. Sinabihan ko kasi po yung amo ko na magmatigas na ako, na ayaw ko na talaga mag-on call. Ini-insist po kasi ng amo ko na hindi ka pwedeng tumigil hanggat hindi nila binabalik yung pera ko.
Nasa kabilang linya na ng telepono si Miss Glenda Lozano, ang case officer ng Forza Global Services Incorporated. Magandang hapon po, Miss Glenda.
Good afternoon, ma'am.
Opo. Glenda, ito po bang si Sabina ay dyan po sa inyong agency nag-apply at kayo po yung agency na nagpalipad po sa kanya papuntang Saudi Arabia?
Yes, ma'am.
Okay. So alam niyo po ba itong sitwasyon ni Sabina doon po sa kanyang amo?
Lately lang, ma'am. Kasi wala naman po silang... Pag nagpa-deploy po kasi ako, ma'am, ng isang worker, naka-monitor po ako.
Mhm.
Nakakausap ko yan sila sa messenger. So wala naman pong nababanggit si Sabina na meron siyang problema. Lately lang po, naisabi niya sa akin ngayon lang na ginawa daw po siyang on-call.
Opo, lately lang, ma'am. Kailan po ba ito specifically, kailan po ninyo nalaman?
Opo. Nung August lang po, na nagkasakit daw siya.
Noong August. Okay, ano pong araw noong August? Ano po, petsa 1, 2, 3?
Basta month of August lang yun, ma'am. And then binigyan ko po siya ng instruction.
August 15. Nababanggit niyo po August 15. Ngayon po ay September 11 na. So mag-iisang buwan na po, ma'am, nung inyo pong nalaman na ganito po yung sitwasyon.
Opo. Alam ko naman, ma'am, na may problema siya sa ano kasi ginawa siya ng on-call. Pero ma'am, binigyan ko naman siya ng instruction na supposed to be, kailangan ko rin po yung coordination niya para ma-resolve ko po ang problema niya.
Mm.
Pero kasi itong si Sabina, ma'am, ini-insist niya talaga na ayaw niyang pumunta sa poder ng amo niya bagkus aantayin daw po niya ang rescue ng Embassy, Polo at FRA. Yun po yung ini-insist niya.
Opo, kasi ganito po ma'am, ano, sino po ba naman ang gustong bumalik pa sa kanyang amo kung ganito po ang kanyang sitwasyon? Kahit po magpahinga ay hindi pwede. Kahit umupo lang po ng saglit ay hindi pwede.
Hindi, ma'am. Wala po siyang sinasabi sa akin na ganyan ang concern kasi August 11, ma'am, nag-three-way po kami ng asawa niya, ako at siya. Tinanong ko siya, ano ang problema mo? Pinapakain ka ba? Nakakatulog ka ba ng maayos? Wala naman akong problema dito sa amo ko, ma'am.
Ang sabi ko, kung nahihirapan ka na, pwede tayo mag-insist na ipabalik ka na sa office. Sabi ko sa kanya, Sabina, please, ikaw ang nakakaramdam, ikaw ang nakakaalam kung ano ang sitwasyon ng katawan mo kasi nirereklamo mo sa akin na hirap na hirap ka na.
Ma'am, nababanggit niyo po na nabanggit sa inyo ni Sabina na hirap na hirap na siya. So hindi po ba kayo gumawa ng aksyon, investigasyon para malaman po anong klaseng paghihirap po ito?
Gumawa ako, ma'am, ng aksyon. Tumawag po ako sa office. Supposed to be, yun naman po talaga dapat ang ano, na kontakin ko ang FRA ko, ma'am. Ngayon, ang FRA ko, ma'am, nakipag-usap na rin sa amo. Ang gusto ng amo is ihatid si Sabina sa sinasabi niyang kumuha sa kanyang second employer para i-hand over siya sa office.
Ma'am, ganito na lang ma'am, ano, Ma'am Glenda, kasi nababanggit na din po ninyo na nakaabot na po sa kaalaman nyo ito pong reklamo ni Sabina. At mag-iisang buwan na po, wala pa rin po ba na progreso? Wala pa rin po bang update?
Meron na kami, ma'am. Meron na humingi na rin kami ng tulong ay rescue sa Jeddah at saka nakausap na rin po namin kanina yung employer niya, yung second employer niya, na i-hand over siya sa Friday sa office doon sa Saudi.
Okay, so yan po ma'am ang panghahawakan namin, ano? Yan po yung aksyon na ginagawa po ninyo. Sana po ma'am ay makagawa pa po kayo ng mas mabilis na aksyon para naman po itong ating kababayan ay makauwi po ng Pilipinas sa mas lalong madaling panahon at ligtas.
Opo, gagawin po namin po ang nararapat.
Okay. Okay, balikan natin si Sabina at umiiyak na itong si Sabina. Sabina, may gusto po kayong sabihin. Naririnig niyo po itong inyong itong agency niyo.
Opo.
Ano yung gusto mong sabihin, Sabina, ngayon?
Salamat po sa mga tumulong kasi kung tutuusin po, 2 buwan na po ako humihingi ng tulong eh. Kung sino-sino na po yung nilapitan ko. Sino-sino na po, kahit mga sister-in-law ko gumagawa ng paraan. Nawawala na nga rin po ako ng pag-asa. Kasi akala ko di ako makakauwi. Kasi nagkakasakit na nga po ako.
Okay, eto Sabina, no, lakasan nyo lang yung loob mo dyan at eto, gumagawa na kami ng aksyon para makauwi ka ng ligtas sa mas lalong madaling panahon.
Salamat po.
Maraming maraming salamat kay Ma'am Glenda. Ma'am Glenda, maraming salamat sa inyo.
Okay po, ma'am.
Apo. So eto naman para sa seguridad ni Sabina, ilalapit na rin natin ito sa tanggapan ng Department of Migrant Workers. Makakausap natin si Assistant Secretary Jerome Alcantara. Magandang hapon po, ASEC.
Magandang hapon, Ma'am Remy, at magandang hapon kay Sabina at sa ating mga tagapakinig.
Opo, eto ASEC, isang kababayan natin doon sa Saudi Arabia ang humihingi po ng tulong dahil po sa kanyang sitwasyon na sobra na siyang nahihirapan. ASEC, maaari po ba nating mai-pull out na itong si Sabina sa kanya pong employer dahil ginagawa na daw po siyang made for hire?
Actually, dapat matagal na, hindi bawal yan eh. Hindi po pwede yan ganyang practice, ano? Kaya't Yun nga, kanina, bago nung nalaman namin yung tungkol sa case na to, pinatingnan ko yung records dun sa ating mga case handler, sa ating mga staff. At narinig ko rin yung recruitment agency, ano, na mid-August pa, humingi na ng tulong si Sabina sa kanila. Pinapacheck ko ngayon kung nag-report sa ating overseas OFW Welfare Monitoring System kasi dapat nag-a-update sila doon, ano?
Opo.
Ina-update nila kami tungkol sa sitwasyon ng ating mga OFWs.
Opo. <clears throat> So, ibig sabihin po nito, ASEC, ay i-check po ninyo sa database ninyo, sa record po ninyo, kung totoo po na ito pong agency ni Sabina dito po sa Pilipinas ay talagang nag-report at gumawa po ng hakbang.
Actually, ano eh, alam ko, nakita namin sa records namin na as early as August 18, inalertuhan na namin si PRA, itong si Forsa, na may reklamo nga si Sabina. Pero kanina, nung tinawagan siya ng staff namin, parang nagulat pa. So aalamin namin kung ano talaga nangyari dito. Papatawag natin yung agency at hahanapan natin ng solusyon, ano yung mga konkretong hakbang para agad na maalis dyan sa kanyang kinalalagyan si Sabina at matiyak natin na ligtas siya.
Opo. Sino po yung tinawagan nyo kanina, ASEC, na nagulat po?
Sa staff nung recruitment agency.
Ayun.
No? Oo.
So, ibig sabihin po nito, ASEC, hindi po nila alam yung sitwasyon po.
Yun ang report sa akin ng aking case officer, ano. Pero papatawag natin yung recruitment agency para malaman din natin kung ano ba talaga yung ano, kung ano yung totoong nangyari. Pero ano na yon, that will be part of the investigation na. Ang priority natin ngayon, mailigtas natin, maalis natin sa delikadong sitwasyon si Ma'am Sabina.
Pero eto, ASEC, if in case po mapatunayan na ito pong ahensya at ito pong employer ay meron pong binalga pong batas, maaari po ba natin itong maisabay sa pag-blacklisted po ng employers at ito pong agency?
Oo, ano yan, i-imbestigahan natin, automatic, imbestigahan natin yung employer, titiyakin natin na kung totoo yung ano yung narinig ko kay Sabina, ipapatawan natin ng parusa yung employer tsaka yung FRA. At kung sakasakaling yung local recruitment agency natin, eh, nagkulang din, eh hindi din natin ano yun, hindi rin natin papalampasin yun kasi sagradong responsibilidad yan ng mga recruitment agencies.
Opo. Eto last na lang po, ASEC, ano, kasi alam ko na pati itong pagpapauwi dito sa gastusin po ay pinoproblema din po ito ni Sabina. Wala po bang kailangan pong igastos or alalahanin pagdating po sa pamasahe eto pong si Sabina pauwi po ng Pilipinas?
Wala, wala. Tutulungan natin yan. Titiyakin natin na walang gagastusin si Sabina. Mag-o-open kami ng line of communication with her. Sabihan ko yung case officer na makipag-ugnayan sa kanya directly. At saka kay ano rin, no, dun din sa mga masisipag na mga staff ng inyong programa para matiyak natin na walang sisingilin sa kanya at wala siyang gagastusin. Pagdating niya dito, bibigyan din natin siya ng tulong galing sa ating Action Fund.
Ayun! With that po, ASEC, mabuhay po kayo, ASEC Jerome Alcantara ng Department of Migrant Workers. Maraming maraming salamat at patuloy po kaming makikipag-ugnayan sa inyo pong tanggapan.
Salamat din po. Mabuhay po kayong lahat. Ma'am Sabina, ingat po.
Apo, napakinggan mo, Sabina, si Asec Jerome na patuloy na ginagawa yung aksyon at ang gusto niya ay talagang kayo ay yung prioridad na mapauwi dito sa Pilipinas ng ligtas sa mas lalong madaling panahon. Ano yung masasabi mo, Sabina, ngayon?
Salamat po, ma'am. Umaasa po ako makakauwi ako sa mga anak ko at sa pamilya ko ng maayos. Salamat po sa programa niyo. Malaking tulong po sa akin. Sobrang salamat po sa pag-action ninyo. Buhayan po ako kasi nawala na po ako ng pag-asa. Eh, kasi sabi ko wala nang tutulong kasi tutusin, ma'am, almost one month na rin ako tumatawag sa Polo Jeddah. Lagi sinasabi, okay, iaasikaso namin. Kaya sabi ko wala nang pag-asa. Kaya yun po yung nag-post po ako sa OFW na to, itong mga sulat na to para to sa mga anak ko. Kasi doon ko na po nawala na talaga ako ng pag-asa kasi sobrang pagod na po ako. Kasi
Opo. Ma'am Sabina, ingat po kayo dyan at manatili po kayong ligtas.
salamat po sa inyo ng marami. Sana
Kapit lang ha, Sabina, ano, dahil yung tulong ay paparating na po sa inyo at makakauwi po kayo ng ligtas kasama ang iyong pamilya dito sa Pilipinas.